Walang issue yan. Pero yung parang pinaka sentro na dapat na ginagawa ng administrasyon, hindi siya nagiging, hindi siya nire-reject o nire-refuse ng tunay na opposition.
Mhm. Oo.
Issue ng WPS, pareho.
Yan, number 1. Mm.
Diba? Tapos yung issue, yung POGO, diba?
Ito, POGO. Oo.
Okay din sa opposition.
Mm.
Pero mga kayubi, oh, tingnan natin itong POGO ha.
Hmm.
Nalulungkot ako dito. Kasi, ang PAGCOR nagsasalita na dapat hindi ito tanggalin.
Malaki kasi ang ano, Attorney Claire. Ano? Yung mga ano ha, legal.
Wala na tayong masasabing legal eh.
Mhm.
Legal sa papel, pero yung ginagawa nila, hindi mo ba alam?
Sa papel. In reality.
The problem with, ito, medyo sumigway tayo kasi nabanggit ito si <laughs> partner Jenny yung POGO eh.
Mm.
Kasi nakita ko kasi sinabi ng PAGCOR na hindi, parang hindi dapat tanggalin.
Issue rin kasi eh, oh. Mm.
Chairman, sa nakikita nyo ngayon, all this resistance to POGOs, pati from our officials, kung hindi siya mababan, what can you do to overcome all these negative reactions to POGOs? Ano kaya ang pwedeng gawin para mabawasan sa itong mga ganitong klaseng problema?
Well,
Do you have any proposals?
ma'am, ang akin talaga eh, if you regulate them properly and they are monitored and they comply, I don't see any problem.
Oo.
The problem with that, mga kayubi, tingin ko dapat totally eliminated.
Mhm.
Totally eliminated yan.
Tapos?
Then you just create some project na legal.
Ah, okey.
Pwede kayong kumita na hindi. Kasi alam mo, nangako kasi dati yung PAGCOR sa panahon ni Pangulong Duterte, si Andrea Domingo,
Mm.
na imomonitor nila.
Mhm.
Alam ko nga dapat doon sa isang POGO may representative yung PAGCOR eh.
Oh, dapat naman, Attorney Claire. Oo.
Eh, bakit nangyayari yung bugbugan, kidnapping, human trafficking?
Oo.
So, ang tanong ko sa PAGCOR, o kayo naman nagsasuggest na ituloy, bakit hindi nyo minonitor? Bakit nyo pinababayaan sa local lang?
Oo.
Diba? Kaya, hindi ako kumbinsido kay PAGCOR.
Pero kung they are properly monitored and regulated, meron pong kami regular visitations, halos po 3-4 times a week na random. Eh, palagay ko po, titino po yung industriya na yan. Eh, nakita na po namin dito sa 46.
Hindi po kinailangan ng ma-raid sila. Tatlo po ay kasalukuyan suspended na natahimik.
Pero Chairman, kung banned sila, hindi ba mas madali if to go after them? Kasi kung lahat banned na, wala nang, kahit sa mga local government, they cannot operate anymore. Hindi na sila pwedeng mag-excuse na hindi naman banned, eh, kaya nagbibigay kami ng lisensya.
Oh, well, that is an alternative. Kaya ang sinasabi ko po talaga, ang hinihiling lang natin eh, mas masusing pag-aaral ang dapat natin gawin.
Pag-aaral na naman? Ang tagal na ng POGO dito sa Pilipinas, ang dami nang gusto magpahinto. Di nyo pa rin naaral kung ano yung mga negatibong naidudulot nito sa bansa? Lumalabas na nga ngayon kung anong krimen ang mga nangyayari dyan sa loob ng POGO. Tapos ang suggestion mo, aralin na lang ulit? Marami nang nare-raid. Noong nakaraan lang, Hongsheng 2023 na raid. Anong aral ang ginawa ng PAGCOR patungkol dito? Meron ba? Meron ba, PAGCOR Chief? Ang problema kasi, sa katwiran niyong yan, nakikita namin, nasisilaw talaga kayo sa pera na ibinibigay ng POGO.
And then, nasa sa Congress na po yun dahil batas po yan eh.
Tapos sasabihin niyo, nawawala ng trabaho ang mga Pilipino. Eh, teka lang. Kinwestiyon ko na to before eh. Ano ba ang trabaho ng Pilipino ang kinikater sa POGO? Una, yung mga Pilipino ba natatawag, "Ay, ang utang mo!
Mm.
Bayaran mo, oh, hindi. Magkakaroon ng corona ng patay dyan sa bahay mo."
<chuckles> Naku, yun ba?
Yung ba sinasabi niyong trabaho?
Oo, trabaho.
Oh, ito Pinoy. Nang aakit ng foreigner.
Hmm.
Love scam. Pinoy yun.
Ay, isa pa yan, oo.
Yung ba, PAGCOR, ang sinasabi mong trabaho?
Mhm.
Diba? Eh, hindi nyo nga napapasok. Mga kayubi, sa totoo lang. Yung sa Island Cove, na PAGCOR, hindi yan napapasok. May guard dyan.
Mm, wala pa tayong ano, mm.
O, napasok mo ba dyan, PAGCOR? Nakita mo ba yan, PAGCOR?
Mhm.
Yun lang, hindi tayo pwede puro pera.
Oo.
Ma'am, alam niyo ang magiging problema nito, it is one thing that I want to ask even the four of you. Ma'am, pagka in-outlaw natin lahat yan eh, tuloy din ang illegal operations. Eh. Hindi din po tayo makakakolekta kahit piso. Eh, sayang din po yun.
Oo.
Oo nga, makita nga. Pero yung moralidad naman natin napuput in question.
Mm. Isa pa diyan, Attorney Claire, pumapasok ngayon ang COMELEC. Baka magamit nga ito, no? Yung kung ano man yung makukuha sa POGO na pera, dapat ma-monitor sa ano naman, sa eleksyon. Baka magamit sa pangangampanya o sa eleksyon.
Ah, sino bakit magsusolicit?
Diba?
Ah, pwede mag-sponsor, pwede maging donor.
Pag mahuli. Or pag makuha yung mga pera.
Oh.
Diba, Attorney Claire, pag nagkaroon ng pagkakataon, yung mga pera na galing ng POGO, yung mga nahuhuli nila. O, di ba, ma-monitor na magamit sa eleksyon.
Alam mo kasi, mga kayubi,
Mm.
Okay, sandali lang ha. Wait lang ha, wait lang ha.
Mm.
Wait lang, wait lang. Sige partner, ikaw muna.
Ayun. Eto muna, Attorney Claire. Ayan, sabi ni Dennis Mendoza, ayan, may payola natatanggap ang ilan dyan sa PAGCOR, Attorney Claire. Sabi ni Kuya Addictus Rex, <laughs> ayan, PVMA. Sabi ni Lerma, ayan, hello kay L. Lerma SJ, kay Mishi Cruz, ayan, may ebidensya na may koneksyon. Okay, okay. Sa Pogo by Alex Go. Okay. And si Edina Jones, mga security guard lang sa work. Ah, mga security guard lang, Attorney Claire, pag sa Pogo. Ang mga Filipino.
Oo, alam mo mga kayubi, ito yan ha. Meron kasi akong kakilala.
Oh.
May kakilala ako. Alam mo ba, kahit yung mga cook nila, ito ha, totoong nangyari to.
Mm-mm. Mm-mm.
Di nila yung pinagkakatiwala sa Pinoy.
Mm-mm.
Yung ibang trabaho daw ng Pinoy doon, tagahiwa lang ng gulay.
Oo, oo. Oo, sa loob, Attorney Claire.
Pero ang karamihan dyan, feel ko mga kayubi, yun nga na ano, yun ang nananakot sa OLA.
Mm-mm. Ah, ito yung mga reklamo sa, naku, sunod-sunod sa'yo dati, di ba, Attorney Claire?
Pinoy yun.
Oo.
Kaya tingin ko, yung OLA, hindi pa rin na nakukonek eh. Pwedeng i-connect. Tingin ko lang ha, mga kayubi ha, yung OLA konektado sa Pogo eh.
Mm-mm. Oo, attorney. Grabe yun, ha? Yung sunod-sunod yun dati.
Yun yun. Kasi, nung wala pang Pogo mga kayubi, iba naman yung hinihinga natin ng pinagkakautangan.
Mm. Oo, oo.
Yung may motor. Yung nakamotor. Payong-payong.
Oo, oo.
Bili ka payong.
Kakatok sa bahay, di ba?
Kumot. Diba? Mga ganun.
Oo.
Na mas gusto nung karamihan. Ito ha.
Mm-mm. Nakasanayan.
Tignan nyo to. Kaninong panahon yung pinagbawal yung mga individual na lender?
Mm. Oo. Di ba sa panahon ni ano?
Panahon ni?
Dating Pangulong Duterte.
Yes.
Oo.
Maraming natakot na Bombay noon.
Oo.
Diba? Na nagpapautang na mas gusto ng mga nasa palengke kasi madaling utangan.
Mm-mm. Mga salon, beauty salon. Gustong-gusto nila yan.
Oo, kasi everyday may kita sila, tapos ang sipag.
Oo.
Pero walang bastusan yun.
Tsaka hindi sila nagagalit.
Ah, diba?
Hindi sila nagagalit kahit bukas ka na magbayad.
Yes. Kaya nga sabi ko, ito lang yung nakikita ko analysis mga kayubi ha.
Oo. Mm-mm.
Ayun na, wala na tuloy tayo sa opposition. Ang nakikita ko analysis noon, pag may gustong sirain, tanggalin si Pangulong Duterte noon, gagawa siya ng intriga.
Oo. Mm-mm. Ah, oo.
So, tanggal ngayon ang karamihan sa mga Bombay noon.
Oo.
Sino pumasok? Ola.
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 Dami mong ano nun, attorney. Dami mong tawag nun. Sunod-sunod yun, ah.
Doon kumapit ang mga Pinoy, especially during pandemic.
Wala. Kasi wala silang
At gamit lamang ay?
oo, kiklik mo lang.
Diba?
And ang mahirap doon, kasi aalokin ka, ang ganda-ganda sa alok sa phone eh.
Cellphone lang. Oo.
Pag naging curious ka lang ah, pag click mo, tas ayaw mo naman na isoli, di mo na pwedeng isoli yan. Di mo na sila makokontak.
Oo.
Tapos on the seventh day, wala pang tapos, di pa natatapos yung pinaka seventh day, yung due date, harasin ka na.
Haharas ka na. At ang masakit, Atty. Claire, halimbawa, nangutang ako, binigay ko yung number mo, wala kang kaalam-alam, pati ikaw, ihaharas.
Yes.
Diba?
Diba?
Ay, ako may utang si Jenny. Ano naman ako, ba't nasama ako dito? Pati ikaw, guguluhin.
Yes.
Oh.
So, yun ba, PAGCOR, ang trabaho ng Pinoy na pinagmamalaki niyo?
Ah, yun lang.
Hindi ako naniniwalang maraming trabahong Pinoy doon na legal.
Oo.
Diba?